Guys, isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Welcome sa aking munting channel. Ngayon ang video for the day is pupunta po ako sa aking hardin at mm, titingnan ko po, ilang araw na kasi ako hindi nakakapunta sa aking halamanan. Magbibigay update lang tayo kung ano na situation ng aking mga tanim na halaman. Siguro palagay ko napakarami ng damo. Tsaka maglalagay din po ako ng pataba. Ayan, kaya tara, let's punta na po natin. Let's go! Ayan, good morning guys. Kakagising ko lang. Ayan, nandito ako sa aking taniman. Ayan yung laing ko, napakaganda na oh. Oh. Ayan. Tapos ayun yung mga kamuting kahoy ko. Hindi pa kami nakakapagdamo. Ayan. Tapos ito yung aking okra. Wala pa rin bunga. Yung talong, ayun, may so, merong bunga. Ayun, malaki. Ayan. Napakatangkad na ng okra pero wala pang bunga. Ayan siya oh. Hindi yata mamumunga. Napakalalaki na ng puno. Aus, makati. Ayan oh. Lalaki ng puno niya pero wala pa siyang bunga. Ayan mga kamuting kahoy ko. Ayan oh. Napakaraming bunga na nga eh. Ayan ang aking talong. Napakadaming bunga. Oh. Ayan ang aking taniman ngayon. Ngayon ko lang nabisita. Saan punta? Ah. Ayan, napakadaming bunga ng talong ko ngayon. Kaya lang di naasikaso, napabayaan. Ayan guys, oh. Hmm. Hmm.
Daing bunga. Ito oh, napakalaki. Ayan oh. Um. Mapabayaan, ilang araw akong busy. Ayun oh. Mm. Guys, nakikita nyo ba yan? Ayan oh. Sakto, napakamahal pa naman ng talong ngayon. one hundred sa palengke. Ayan oh. Ayan. Ito naman tayo sa kabila. Ayan, napakalalaki ng bunga dito oh. Ayan guys, oh, nakikita nyo ba yan guys? Ayan oh. Oh. Tapos ayun pa oh. Napakalaki ng bunga niya. Ayun oh. Oh. Ayan. Ikot nga ako. Nakakatuwa. Ito pa, aray ko. Ito pa, may okra pa pala ako dito. Oh, ayaw pa nilang magbunga oh. Hmm. Ayan oh. Oh. Napakaraming bunga ng talong. Ayan sila guys oh. Hmm. Nakakatuwang tingnan. Nakakatuwang tingnan. Napakadaming bunga ng aking pinaghirapan. Hmm. Tapos ayun yung aking papaya, may bunga na. Meron na akong pangsahog sa tinola. Malaki na siya. Ayan. Oh. Ayan. May problema, napakadaming langgam. Ayan. Good morning guys. Good morning. Ayun pa oh, napakadami kong okra. Kaya lang wala pa silang bunga. Ayan. Okra lahat dyan.
Yan, good morning guys, good morning. Yan, maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa aking munting channel. Thank you sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pasubscribe naman. Yan. Maraming salamat po. Bye-bye.